Mag-work talaga? Yes, maganda. Kasi alam mo, regulated dito para hindi ka mapagod. Inaalagaan nila ang katawan natin para hindi tayo ma-injury. At sa ganitong paraan na din, may quality time tayo sa sarili natin at sa pamilya natin. Ang karaniwang oras dito ng trabaho, nasa seven point five to nine hours a day or thirty-seven point five to forty hours a week lang. Paglagpas ka na niyan, bayad ka na sa overtime. ten to fifteen minutes lang overtime is bayad ka na. Dapat babayaran ka na nila yan. Pwede kang magkaroon ng dalawa or mahigit pang mga trabaho. Basta lang nagbabayad ka ng tax. At syempre, dapat hindi crash sa schedule mo or sa working hours mo. Meron din dito five weeks of paid vacation or tinatawag namin na holiday pay. Nasa ten point two to twelve percent ng iyong sweldo sa actual na taon na ang matatanggap mo. So meron din half tax every year or every December. Meron ding one